Na sila, ayaw pa nila ipasok, inaantay pa ako. Tinago pa dun sa may ano, sa may Gedli. Kala siguro di ko makikita, o yan. Kung yan, sinabi na sa'yo, tinanggal nyo na, hindi ko na kinuha, eh sinabi na sa inyo ng mama, eh. Gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito, kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula nyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Huwag niyo sirain ha, buuin ha. Tama na. Buuin na, buuin. Huwag sirain ha, buuin. Go, go, go. Sige, pasok yan. Huwag na, huwag na.
Ayan, pinakuha ni General.
Huwag na. Huwag na, huwag na.
Arlan, halika dito.
Huwag na, hindi na.
Pinakuha ni General.
Huwag niyo nang babalik yan, ha? Huwag niyo na ibabalik, ha? O, sige. Pag binalik niya, kukunin ko na yan. Nay, saging mo, Nay. Pasok ko doon, Nay. Ha? O, tignan mo, hirap na hirap ka na, o. Paano may papasok ngayon yan? O, paano may papasok?
Tapon yung ano.
Eh, kasi sinasakop nyo kasi yung daan, eh. Diba? O, ngayon, nahihirapan kayo ngayon. O, tignan mo, hirap na hirap ka na, o. O. Nakalimutan lang, o, pambihira kayo, o. Huwag niyo na ibabalik yan, ha? O, dadaan ako dito, kunin ko yan. O, kaya nga, o, huwag nang gano'n lagi, ha? O, sige na. O, ha? Buuin nyo, hatakin buuin.
O mga kayon, Pacheco, September 16, araw ng Martes dito sa Pilipinas, kasama natin Flood Control Highway Division General Sukat.
Sir, kunin niyo yan. Kunin niyo mga, pati ito, oh. Pati ito, mga to. Yan, kunin niyo yan, kunin niyo. Kunin niyo. Ito, ate, oh. Ayun, oh.
Magandang umaga, September 16, 2025, ha. O eto may reklamo to. May reklamo, kaya hindi na makadaan yung mga sasakyan, tsaka yung mga tao, kaya oh, magki-clearing tayo rito, magko-conduct tayo ng clearing, ha. Lilinisin natin to.
Alright then.
Doon lang kayo paparking na lang.
Again, Pacheco Street, nagkakagulo na rito mga kayon. Talagang pagka si General ang lumapag, eh, talagang magkakagulo na. Ganito ang mangyayari pagka talagang talamak na ang mga obstruction sa kalsada. Talagang kaliwat kanan ng clearing operation. Eh, bakit hindi mo naman i-clearing eh, kung ganyan na talaga ang sitwasyon sa Maynila eh, no? Pero ito na yung mga kasulok-sulukan. Kasulok-sulukan na to ng Kamaynilaan. Eh, ito si General, pagka may pagkakataon kasi nare-request to sa ibang distrito eh, pero sa District 1 kasi naka-assign. Pero hindi naman imposible mangyari yun. Eh, yun nga lang, gagawan pa natin ng mga request-request yan. O kaya talagang ipapaalam pa yan sa nakakataas. Or massive clearing operation.
Ay, kunin mo na yung saging mo, Nay. Diyan na lang kayo, ha. Huwag na rito, ha. Diyan na lang kayo.
Pagbalik namin na yun.
Ikot nyo, ikot nyo. Ikot, ikot.
Yan, dyan kailangan yung hagdanan. <laughs> Hindi na idala. Kabilaan na mga kayo, no?
Ayun ang mangyayari pag nilatag. Medyo sakop. Wala kasi si Boy Maso. Kung inyong hahanapin si Boy Maso, eh wala siya ngayon. Absent siya for today's vlog. Pacheco, no?
Oo. Ano?
Menya.
Menya.
Oh. Wag, wag wawakan! Wag wawakan! Diyan, ito reklamo.
Ito.
Tumbong Pacheco.
Wala, Osmeña, Pacheco, ano, Herbosa.
Osmeña, Pacheco.
Yan, reklamo yan, oo.
Reklamo na sa opisina natin.
Oh, wala daw madaanan.
O, yun. Ayan. Pagka talagang hindi na kailangan ng, pag hindi na kaya ng barangay, <laughs> si General Sukat na ang tinatawag.
Oh, ay, pagpapapicture daw, halika. Tayo. Oo. O, kung may mga kamag-anak kayo, ayan, oh, shoutout kayo sa mga kamag-anak nyo, ayan, oh. O, ayan, oh, sa mga kamag-anak nyo. Ha? Oo, naka, ano yun, kita nyo. Pero reklamo itong lugar, eh.
Oh, tama si ate, tama si ate. O, eh, sako pa rin. Ano, ito, Pacheco. Pacheco, District 1. O, District 1. General Sukat, Flood Control, Highway Division, District 1, Engineer Andy Yambao, ang pinaka-head department natin dito. Ang number one rule, pag naisampa na sa truck, eh, medyo imposible na yan na maibaba.
Ah, oo. Natatakpan nga yung tindahan ni ate. Ngayon ko lang napansin, may tindahan pala ron. Dapat talaga tanggalin ang obstruction. Yun.
Tanggal, tanggal, tanggal. Hindi, huwag niyong ganyan yan. Tatanggalin yan, tatanggalin, tatanggalin. Sige, tanggalin, tanggalin. Kukunin ko yan pag hindi nyo tinanggal. Kukunin ko. Tanggalin.
Puro sila babae.
Tignan nyo, oh, nirereklamo kayo rito, hindi nyo ba alam?
Puro reklamo na raw itong lugar na to.
Jerry!
Pansin mo, General! Pansin mo, hinahanap ka.
Ay. Yan o, yung ano, nasa kalye.
Ayan na, patay na.
Sinabi mo na eh, no? Ayaw pa. Sinabi na ninyo, oh, ayaw nyo pa tanggalin. Sinabi mo, di ba? Oh, ayaw pa tanggalin, oh, yan.
Dali yung ihawan. Dali yung ihawan. Sinabihan na.
Sinabihan na sila, ayaw pa nila ipasok, inaantay pa ako. Tinago pa doon sa may ano, sa may Gedli.
Yun.
Kala siguro di ko makikita, oh, yan. Kaya pare,
Nakakadalawang ihaw na tayo. Ayun, oh.
ito naman tali, pagka mahirapan sa tali yan.
Pataas, pataas. Grabe, aabot eh.
Oo, yung wire. Yun, oh.
Ah, ganun no. Yun oh.
Mahirapan niya, mahirapan. Mahirapan, mahirapan.
Napakabigat!
Ha?
Jen, baka ito nakatali ito, pero ito nakaangat.
Angat na lang natin to sa...
Kasi baka masagapon, pag inangat mo naman ito, baka sumabot naman ito.
Problema yung gulong, gaganon-ganon yun.
Hindi, mabigat naman siya eh. Mabigat naman siya eh, kahit ganun lang.
Sabi sa inyo, gagawin na ano, yung tali.
Gumagalaw kasi yung gulong, gaganon.
Eh kayo, matigas ang ulo niyo eh. Diba? Alam niyo naman bawal, lalagay niyo pa eh. Okay, mapakikiusap kayo sa akin. Kung yan, sinabi na sa'yo, tinanggal niyo na, hindi ko na kinuha, eh sinabi na sa inyo ng mama, ayaw niyo pa sumunod eh. Oo, nagrereklamo kayo. Angat niyo na!
Kasi marami pa sasakay, kasi pag inangat yan, baka sumabot naman sa bato, yan.
Eh, isa pa!
Iangat yung dalawa.
Ilayo mo nga si Bola, ilayo
Yun pala, may tali palang ganun eh. Kapal eh.
Pwede naman
Bantay mo, bantay mo, bantay.
No? Kapal nun.
Ganun na, Tony. Angat, angat! Ganun, Jerry! Ganun! Okay. Oh. Okay, tumba, tumba mo muna.
Tumba, tumba.
Tumba!
Bigat nun. Yung motor eh. Eh, mas lalong di ka kasya. Walang sumasalo eh.
Yan.
Oh, pataas eh.
Tulak, tulak, tulak! Okay, tulak! Tulak!
Dito, dito.
Ano?
Kailangan may tali muna.
Oh, wala, may tali. May tali palang ganun, no? Taba. Napakabigat mga kayon kasi mayroong motor. Ayun, oh, yung motor doon. Kaya yun yung nagpapabigat kasi umiikot siya ng ganun. Ito yung mga lechonan. Yan. Puno kaagad. Puno kaagad yung truck.
Nay, tanggalin nyo na yan. Hindi pwede yan, hindi pwede. Oo, tatago pa kayo eh. Tanggalin nyo. Oo. Babalik nyo yan eh. Okay, tanggalin nyo na yan, Lona. Lahat ng lona, tanggalin nyo. Lahat ng lona. Yan ang nirereklamo eh, kasi wala na madaanan eh.
Oh, yung mga lona-lona kasi nilalatag yun eh. Pag nilatag yan, oh,
Pag nilatag yan, hanggang dito yan. O, tapos maglalatag yung kabila, hanggang doon. Wala na.
wala na.
Kaliriretso na.
End game na. Ito inutos ni Heneral Sukat na tanggalin yung lona dahil obviously nilalatag yan. Wala rin pinagkaiba sa mga double parking yan. Ito double latag. Ana, puno na. Puno na agad. Na, kana, kana, kana.
Ano, vlogger na, electrician pa oh.
Boy, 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 boy. Ano siya? Tama ko.
Battery full.
Tama pa nga perwisyo na, tama nakaka-perwisyo. O, paano kasi? Wala naman daanan eh.
Meron talagang mako-compromise. Meron talagang magsasakripisyo dahil sa kasakiman ng iba. Totoo yun.
Sinabihan eh.
Totoo yun.
Tinago. Akala siguro, hindi ko makikita. Eh, matulis ang mata ko.
Akala di tayo lilikuron eh.
Ayun.
<laughs>
Paalala, paalala sa mga
Ay, kaya nga, sinasabi ko sa kanila, ligpitin na nila. Kasi, makukuha at makukuha yan. Diba? Hindi mo natin makuha ngayon yan, bukas makukuha yan. O, diba? O, hindi natin maklearing sa ngayon, sa susunod makiklearing din sila. Kaya sabi ko, sa mga kapwa ko taga-Tondo, eh, linisin na.
Hindi man ngayon, sa
Oo.
Saka boss, madalas
susunod.
Eh, bukas pa.
no? Madalas boss no, nakita na nag-clear palayo-layo pa, hindi pa tinatanggal.
Oo, nandun pa lang tayo eh. Ha? Alin? Hirap na hirap nga yung mga tao namin. Gusto mo ba kami makuha? Hindi mo makukuha. Kanino ba yan?
Sabi ko eh, saan namin kukunin?
Oo. Tatapon na namin yan doon sa bar. Kasi, say, pagka binalik ko sa inyo, lalagay nyo ulit yan. Eh, nagiging gago kami. Hindi! Sinabihan ko yung mama. Sabi nung mama, doon sa may may-ari, yan o, yun ako, sando. Itabi nyo na, nandyan na ang nagki-clearing. Hindi naman tinabi. Ha? Kaya ako, huwag nyo ako sisihin.
Oh, may ginagawa ata. Oh. Baka kailangan ng bareta. Bigyan mo bareta. <laughs> Meron pa, ayan oh, sa ibabaw.
Okay na.